Knock, knock!
Yeah.
Keep the door open. Marami pang blessings ang parating.
Wait lang ha, wait lang.
Panibagong pag-asa at inspirasyon ang hatid namin sa inyo ngayong Marso, dito lang sa Christian Cinema. Sa kabila ng marangyang buhay, may puwang pa rin sa puso ni Wanda. Matagpuan kaya niya ang tunay na pag-ibig sa Diyos? Wanda's Wonderful World.
Lahat kinukuha mo sa akin, ba't ganito? Parang wala ka nang tinira.
Tunghayan ang masamang epekto ng droga at ang pagbabagong hatid ni Jesus sa buhay ng mga tao. Taghoy sa dilim.
Humiling lang tayo sa kanya ng tulong, tutulungan niya tayo.
Masusubok ang pananampalataya ni Pete habang ipinapamuhay at ipinakikilala si Jesus sa isang grupo ng kabataan sa For Pete's Sake.
Get close to him, Pete. You'll find out he's enough.
Matinding end-time sagupaan sa pagitan ng liwanag at dilim, Megiddo.
Spill out your bowls of wrath, unleash your plagues. I challenge you!
Matapos maging paralitiko sa isang aksidente, paano siya gagamitin ng Diyos upang mapagpala ang ibang tao? Ito ang kwento ni Johnny.
His prayer, if offered in faith, will heal him.
Matapos maaksidente at mawalan ng ama, isang racehorse ang makakatulong kay Sonny na makabangon sa buhay. Second chances.
Why should I go and sell ginger to you for four dollars?
Because I love her.
Keep marching on in faith kasama ang mga pelikula ng Christian Cinema.